So, good day mga kapadyak. For today's vlog ay pag-uusapan po natin ang short ride. Short ride at long ride. Ano po ba yung mas beneficial para sa ating kalusugan? No? Hindi po natin ikinukumpara kung yung long ride tsaka short ride sa kung alin ang mas enjoyable. No? Definitely mas enjoyable yung long ride kaysa short ride. Hindi ko po sinasabi ko ano yung better kung ikaw ay nagpe-prepare sa karera. Kinukumpara ko po yung long ride tsaka, or short ride tsaka long ride, kung alin yung mas beneficial sa ating kalusugan, sa ating physical strength. Ano ba yung pag sinabi ng short ride? Ano ba yung sinasabi ko? Short ride, siguro ito yung mga around 10 to 20 kilometers. No, yung mga ganyan. Yung mga hindi ba tataas ng mga around 30, yan, short ride. Pag sinabi ko naman long ride ay yung mga 80 to 100 kilometers. So, gusto ko po ikumpara yung kung ano ba mas maganda sa health, regular short ride or weekly long rides. Alam ko kasi marami sa atin dito yung tinatawag na weekend riders lang. Weekend lang sila nag-ride. So Sabado, long ride. So bawat kung taga Metro Manila ka, Laguna Loop, Sierra Madre Loop, o kaya pupunta ng Bulacan, Pampanga. Tuwing weekend, <laughs> gagawin yun. Maganda naman yun, may benefits naman. Kaya lang, gusto mo sabihin na pagdating sa health benefits, pagdating sa kalusugan, kalakasan ng ating katawan, better ang regular short rides. Better ang regular short rides kaysa weekly long rides. Pag sinabi kong regular short rides ay about mga 3 times a week, 2 to 3 times a week na short ride. Ganda kung 3 times a week na short ride at least, no? Around 10 to 20 kilometers, 3 times a week. Maganda na yun. Alam niyo ba, kapag ka nakaka-experience kasi kayo ng muscle soreness, tinatawag na DOMS, after ng long ride ninyo, yun ay palatandaan na <laughs> sa long ride na yun, eh, hindi handa ang muscles nyo. Kasi bakit nagkaroon ng soreness? Kasi nga, hindi handa yung katawan ninyo. So, minsan nagkakaroon pa ng hindi lang muscle soreness sa legs, kundi meron ding muscle soreness sa likod, sa kamay, minsan sa balikat. Kasi isang linggong nagpahinga, tapos biglang long ride. Ang nangyari, parang nabigla yung katawan mo eh. Pero kung ikaw ay merong regular short rides, halimbawa, katulad ng ginagawa ko, at least mga thrice a week, eh nakakapag short rides ako. Meron kayong regular na short rides at nag-ride kayo sa weekend, o meron kayong regular na short ride sa weekdays, halimbawa, nag-long ride kayo sa weekend, malamang na malamang, Hindi nyo ma-experience yung muscle soreness o kung ano mang pananakit ng katawan. Dahil naihanda ng short rides yung katawan ninyo para sa long ride. Hindi naman natin gusto yung tuwing may long ride tayo, pag uwi natin eh, kinabukasan masakit yung katawan natin. Parang hindi naman enjoyable yun. Parang nakakadala. Gagawin natin yun, hindi lang para sa kalusugan natin, para maging enjoyable din yung long ride natin sa weekend. Ako po, dahil meron akong regular na short rides, kahit actually mga 10 kilometers lang, minsan 6 lang eh. Pag naglo-long ride kami ng barkada namin, kahit matagal na walang long ride, kahit mahigit isang buwan o 2 buwan na walang long ride, kapag nag-long ride kami, hindi na nanakit yung katawan ko. Kaya tulad ng mga kasama ko na pag weekend lang sila nakakapag-bike. Kaya pag nag-long ride sila, ang sakit ng katawan nila, sakit ng tuhod, sakit ng puwet, sakit ng balikat. So kasi nga, hindi handa yung katawan nila para sa long ride. So yun. So short rides prepare you for long rides. Maihanda ka sa long ride ng short ride. Bakit pala ganun? Bakit nagkaganon? Kasi, halimbawa, ride kayo, sumakit yung katawan nyo. Ang gagawin kasi ng katawan mo is, o sumakit yung muscles mo halimbawa, at napagod kayo. Ulit ko, nasabi ko na to sa dati kong vlog. Yung katawan natin, eh, matalino. Opo, matalino yung katawan natin. Kung ano man yung stress na ginawa natin, o kung ano man yung stress na na-experience natin dahil sa ginawa natin itong mga nakaraang araw, eh, tatandaan po yan ng ating katawan. Ihahanda tayo para sa stress na yon. O, nagkaroon ka ng isa sa resulta ng stress ay yun yung muscle soreness o DOMS, delayed onset muscle soreness dahil sa micro damage na nangyari sa mga muscle fibers natin. So, yun, nasabi ko na dati, immediately i-repair yan, susubukan i-repair ng katawan mo. At yung sa pag-repair niya na yon, gawin niyang mas malakas yung muscle fibers na yon na nagkaroon ng damage, na talagang kayang mag-adapt dun sa dating stress na binigay mo sa kanya noon. So, yun. Yun ang gagawin ng muscles natin. O yung gagawin ng system ng katawan natin. Inihanda yung katawan mo sa susunod na stress. Kaya lang, problema, para mapanatili natin na yung inihanda na yon ng ating katawan na newly repaired muscle fibers, para mapanatili natin malakas yon. Mas malakas na yun kaysa dati. Kapag ka nakaranas ka ng muscle soreness tapos gumaling, nawala, mas malakas na yun kaysa dati. Kaya lang para mapanatili natin yung lakas na yon, ay kailangan nating Gamitin ng gamitin yung muscle fibers na yon. Sa comment section sa isa kong vlog, may nagtanong po sa akin, gaano katagal bago lumiit yung muscles na na-repair after ng muscle soreness? Gaano katagal mawala yun? Hindi ako sigurado, sa totoo lang. Pero ang masisigurado, kaya ulitin ko, natanong niya kung gaano katagal mawawala yung mas malakas at malaking muscles na yon after ng muscle soreness. Sabi ko sa kanya na hindi ako sigurado. <laughs> Sa totoo lang, hindi talaga ako sigurado. Pero masasabi ko, gusto mo mapanatili yung mas malakas na muscle fibers na yon, kailangan mong gamitin ng gamitin yung muscle fibers na yon. So, regular short rides, mapananatili yung muscles mo na malakas. Tendency kasi ng ating katawan pagdating sa muscles is to lose it. Liliitin uli. Hihina uli kapag di mo ginamit. If you don't use it, you lose it. Pwede mo i-apply sa muscles yan. Hindi naman mawawala yung muscles mo kung di liliit. Manghihina. Ginamit mo na ginamit yung muscles mo na yan, mapananatili niya yung lakas ng muscles mo. At yung nutrition na kinakain mo, protein, glucose, mailalagay niya sa muscles na yan, magagamit talaga. Kaya yung mapananatili niya yung lakas. At kung mas dagdagan mo pa ng stress, pwede pang mas lumakas, no? Kapag ka meron kang regular short rides. So hindi ka mahirapan kapag ka nag-long ride kayo. No? Minsan yun naman talaga objective natin, di ba? Pag nag-long ride tayo, gusto nating ma-enjoy. Hindi yung wala pa kayo sa kalahati ng biyahe ninyo, hindi pa kayo nakarating sa paroroonan nyo, laspag ka na. Parang hindi enjoyable yun. Parang gusto mo nang bumalik. Kasi hindi handa yung katawan mo. Short rides prepare you for long rides upang maging enjoyable yung long ride nyo at hindi parusa. Alam niyo ba yung iba, after ng long ride, ng mga 80 kilometers or mga 100 kilometers na ride, balikan, sobrang sakit ng katawan nila, sila yung nilalagnat. <laughs> Nilalagnat po sila. Nainitan, napagod, o minsan nabasa pa ng ulan, o hindi handa yung katawan nila. Kasi hindi sanay sa init, hindi sanay sa biglaang stress. So kung meron kang regular short rides, hindi magugulat yung katawan mo sa stress na ibibigay mo yung sa long ride. Hindi magugulat yung katawan mo. Parang okay, ganun lang yun. Sige, kayang-kaya. Pag meron kang regular short ride. Naalala ko yung sikat na vlogger, si Ian Howe. Alam mo, natanda ko sinabi niya eh. Nung daw nagbabike to work pa siya, almost every day nagbabike to work siya. Kapag nag-long ride sila sa weekend, wala siyang problema. Hindi siya nalalaspag. So kung di ka laspag, syempre, lahat ng rides mo ay enjoyable kapag hindi ka nalalaspag, hindi ka basta-basta napapagod. Of course, mapagod ka pa rin, pero para dun sa hindi ka handa. By the way, no, while I am cycling right now. Ay hindi pa po ako nag-almusal. Mag-alas 11 na po, mga 10:30 na yata. I'm doing intermittent fasting. So siguro gagawa ako ng separate video tungkol sa intermittent fasting and fasted cycling o fasted workout na kagaya ng cycling. Yung mga experiences ko, benefits nito sa akin. So gusto ko na bigyan ng emphasis yun, ano. Hindi rin maganda sa katawan yung biglang mabigat na stress, gaya ng long rides. So kailangan paminsan-minsan, pero kung palagi <laughs> nangyayari yun, bigla kang na-stress, bigla kang sobrang pagod dahil sa long ride, laspag, hindi rin maganda yun. Dahil nasabi ko nga, yung iba sa sobrang sakit ng katawan nilalagnat. Dahil sobrang stress ng katawan nila, bumaba yung immune system nila. Opo, pwede. Sa sobrang stress ng katawan natin, hindi bumababa yung stress, bumababa yung immune system natin. Na pwede kayo maging prone sa napakaraming sakit. So kung mababawasan natin yung stress na yon sa long ride, mas magiging healthy tayo, mas magiging very beneficial yung ating long rides at hindi parusa. Kung maulit-uli yung ECQ na posible mangyari, hindi ibig sabihin wala na tayong ride. Dapat mag-ride pa rin tayo kahit short lang. Kasi I'm sure kapag tapos ng lockdown, tapos ng ECQ, na-lockdown man kayo, pagkatapos ng ECQ, ay tiyak, sabik na sabik kayo mag long ride, no? So, parang naging enjoyable yung long ride na yon. Huwag kayong magpapabaya sa ensayo. Kahit mga 30 minutes lang na short ride, pwede na yon. Pwede, pwede na yon. Sa ganun, gaya ng nabanggit ko kanina, ay mapapanatili ng short ride yung strength and endurance natin para maging enjoyable yung ating kinasasabikang long ride at hindi maging parusa. Pabol. Isa pa pala sa benefit ng short ride ay pananatili natin healthy yung ating blood sugar levels. Halimbawa, nag-ride tayo sa umaga. So, short ride tayo every morning or every other morning. Yung nakain natin carbohydrates nung gabi ay mabe-burn natin sa umaga. Kasi nako-convert sa sugar yun eh. Yung mga kinain natin kanin, lalo na kung mahilig tayo sa kanin. No? Kami meron tayong regular na short ride every morning, ay nagagamit natin yung kanin na yon o yung sugar na yon as energy. Kasi kapag hindi natin nagamit yon, yung sugar na yon, mangyayari doon, nagiging taba. Kasi mangyayari, hindi natin nagagamit yung energy. Yung kinain natin kagabi, Ang nangyayari, naiipon lang yan eh. Ano gagawin dyan ng katawan mo? Gagawin yan taba. Mga kanin, nagiging sugar, tinapay, nagiging sugar, pasta, nagiging sugar, cookies, mga cookies, cakes, sigurado sugar lahat yan. <laughs> Kailangan gamitin yan. Lalo na kung ikaw ay nag-oopisina, alam mo, gumagamit pa rin ng brain natin ng glucose, pero not as much kung meron kayong physical activity. Sa cycling, brain and body yung ginagamit mo rito eh. Tulad niyan, no? Minsan kailangan hinto, kung bigla kang hinto, kailangan mo huminto, saan ka kailangan lumiko, alin kailangan mo iwasan. Talagang nagagamit ng katawan natin yung glucose na o yung sugar na kinain natin. So alin lang sa dalawa, either tumaas, either tumaba ka, o tataas yung blood sugar mo. So pwede rin both. Tumaba ka na, tumaas pa yung blood sugar mo. Pag constantly pataas ng pataas ang blood sugar mo, siyempre mauwi yan sa diabetes. Hindi talaga enough yung weekend long rides o weekly long rides. Kailangan talaga regular short rides. Sa totoo lang, hindi nyo kailangan ng, kung gusto nyo panatilihin yung health nyo, totoo lang, hindi nyo talaga kailangan ng weekly long rides. Kailangan natin ay regular short ride. Yun ang nakakatulong na mapanatili ang ating magandang kalusugan. Nga pala, pahabol. Mag-short ride kayo, lagyan nyo naman ng intensity. No? Oh, short ride na nga lang, hindi nyo pala lagyan ng intensity. Paano kayo mag-chill ride? Yung chill ride, gamitin nyo sa long ride kapag nagpapahinga kayo. Hindi mo sinabing intensity, constant intensity, kundi lagyan ng interval. Hanap kayo ng ahon. Tapos, bilisan nyo yung pag-ahon. Kaya kung walang ahon, mag-sprint. Todo nyo, tapos pahinga. Tapos sprint uli. Tapos pahinga. O ahon uli. Tapos pahinga. Yun. Para ma-maintain ninyo yung lakas ninyo. Para pagka may ahon sa short ride, hindi kayo laspag. May enjoyable yung ahon ninyo. May enjoyable yung long ride ninyo. Mas masaya, di ba? Yan, katulad nito, ahon, no? So, sprint natin sa ahon.
Yun, kaya. Summarize lang natin yung napag-usapan natin kanina. Una, regular short rides ay mapananatili nito yung lakas mo at yung endurance mo. Kung hindi ka pa malakas, mahina pa yung endurance mo, by regular short rides, eh, pwede kayong makagain ng lakas at makagain ng endurance para benefit number 2, mai-prepare kayo sa long rides. No? Makakatulong ang regular short rides para mai-prepare kayo sa long rides. Pagka handa kayo sa long rides, malakas yung katawan ninyo, malakas yung legs nyo, malakas yung endurance niyo, mas magiging enjoyable yung long rides. Mas magiging enjoyable yung long rides ninyo. Even after long rides, ay maaaring hindi na kayo maka-experience ng muscle soreness o pagkalaspag. No? Papagod pa rin kayo, pero hindi kayo not to the point na malalaspag kayo. No, hindi ko sinasabi na hindi kayo makakaranas ng joint pains, muscle pains. Maaari kayo makaranas pa rin, pero mababawasan. So sa case ko, sa experience ko, by doing regular short rides, kapag nag-long rides kami ay hindi ko pa na-experience malaspag nung ginawa ko yun. Hindi rin ako nakaka-experience ng muscle soreness, joint pains, halos wala, no? Hindi rin ako nakaka-experience ng pulikat. Pangatlo, yung matutulungan yung katawan mo na ma-regulate yung blood sugar levels. Blood sugar levels. So yun nga, pangatlong benefits is ang regular short rides, halimbawa every morning o anytime sa buong araw ay makakatulong para maging normal ang iyong blood sugar. So yung mangyayari, ano, either tumaba ka at magkaroon ng high blood sugar at or pwedeng pareho. Ano? Pag constantly na tumataas ang blood sugar mo, pwedeng mauwi yan sa diabetes. At alam naman natin, yung mga matataas ang blood sugar, yung mga may diabetes, ay mahina po ang immune system. Opo, yung mga may diabetes, yung mga may high blood sugar, ay mahina ang immune system. Kaya kadalasan yung mga namamatay dahil sa COVID-19 ay either mataas ang blood sugar or may diabetes. Dahil nga mahina ang immune system, mabilis mag-multiply yung virus sa katawan. So, ayun. At yung panghuling tip, mag-short ride kayo, dagdagan niyo ng intensity. Short ride na nga lang, chill ride pa. Huwag na <laughs> magkaroon.
Sabihin, dagdag intensity, hanap kayo ng ahon. Ahonin nyo. Tapos pahinga. Kung walang ahon, sprint. Tapos pahinga. Pag napagod, magpahinga. Tapos pag nakapahinga na, sprint ulit. Tapos pahinga. Sprint, ahon. Tapos pahinga. So, parang nakapag high intensity interval training na kayo. So, hindi systematic, pero basically ganun na rin yun. Pag ganun ang ginawa nyo, then yung regular, yak, mapananatili niyo yung kalusugan niyo at yung lakas niyo, endurance niyo, at may prepare kayo sa maraming mabibigat na gawain, hindi lang po sa cycling. So, yun lang po. Salamat po sa panonood. Sana po ay may natutunan kayo sa video na to. Please hit the like button kung nagustuhan ninyo. At kung di nyo nagustuhan, okay lang, thumbs down. Basta mahalaga nanonood kayo. Kung may dagdag pa po kayong katanungan, comment lang po below. At sisikapin po natin sagutin yung mga katanungan nyo na yan.